One, two, three. Welcome po!
Perfect.
Dito po ang ating parents. Play natin movie. Ano? So ito po, ipapakilala ko muna sa inyo si Mami at Papi ko.
Hello, andito yung crush ko. Ayun, no? Hi po! Kamusta? Good uh, morning! Ako po si Marielle. Kamusta po? Ako po pala si Marielle Alla. Master Marielle. Hello po.
Hello everybody, my name is... Wow! Ako nga po pala si Althea from Cebu. Kumusta kayong lahat? Masaya ako na nagkita-kita tayo ngayon. At sana maging masaya tong event na to. Gawin natin masaya. Okay? At marami akong bagong nakikitang face. La- wala yung last time. Konti lang. Bago ako! Bago Maraming maraming salamat sa time niyo po. Ayun lang.
Po sa umagang ito at sa araw na ito na inyo pong ipinagkaloob sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa lugar na ito, Lord God. Salamat po sa patuloy niyo pong paggabay at blessing sa amin lahat. Patawarin niyo po kami sa aming pong mga nagagawang kasalanan mula sa aming isip, sa salita at sa gawa. Tuloy po kami magkaisa, magtulungan, magmahal ang pamilyang ito na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Maraming salamat po sa buhay ni Marielle at ni Althea na kami po'y nabuo bilang isang pamilya. Ang lahat pong ito ay sinasamo namin, dinadalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Ito na naman tayo, so gusto ko makilala ko kayong lahat. Kagaya ng ano, uh, first na meet and greet namin, nagpakilala sila lahat. Para maging familiar tayo sa isa't isa, okay lang ba? Kasi nag-ready pa sila eh. So, sino bang pwedeng mauna? Taga Cavite?
Ako po si Era Garcia. Tapos,
Ano, ano? Hindi ko narinig.
Era.
Era. Era.
Hello guys, ako nga po pala si Kimi from Caloocan City. Hello po, Master and Mami.
Hello po sa inyo lahat. Uh, magandang umaga po ulit. Ako po si Len, taga Laguna po.
Kenny Rose po, from Laguna.
Sino nga ba ako? Wayne nga pala, from Q C. Hi guys, Karylle nga pala, from Taytay.
Nalen from Quezon City.
Hello po, I'm Jessa po, from Paraguay. Hello po, I'm Karen from Caloocan.
Hi po, ako si
Hello po, ako si Iris from Manila.
Ako si Diana from
From Q C.
Ako pala si Robs.
Ay, walang ikaw na yan!
Alam, ako si Robs. Ang tawag na sa akin, Papa Robs. Five eight five.
Real name the real name.
I love you.
Ayaw mag- Okay. Una-unahan lang tumaas ng kamay. Sino yun? Sino ang late? Sino po yung late? Siya po magbabayad ng lahat. May sayaw po. Mic po dapat.
Introduce yourself. Tapos,
Okay, game. Kailan? Ano to? Kailan nag-start ang MarTheiyah? Oh. Kailan nag-start ang MarTheiyah?
Ako na lang.
Go, Iris!
Premyo, may premyo.
July five po.
Nang dahil dyan!
Kailan?
July five daw.
Eh!
Oh.
Mali ka!
Mali ka! Bakit birthday mo?
What?
Ah, hindi!
Ay, uwi na kami. Pero hindi alam.
Mali ka! Oo!
Kailan nag-start ang MarTheiyah?
Nag-start tayo, hindi yung monthsary. Monthsary.
Nag-up si Theiyah, tama, July five.
July five.
Pero nabuo ba yung MarTheiyah ng fourteen? Okay na yun, tama na yun siya. Ipilit natin, ipilit natin, ha?
Pilit natin!
The moment na nag-up si Theiyah, may MarTheiyah na. Next question. Ano ang comfort food ni Mami? Theiyah. Taas ang kamay. Ha? Si Mami, ha? Si Mami. Mami! Hello, Mami! Anong favorite mo? Mami ko! Ito, Mami ko. Anong favorite na comfort food ni Mami Theiyah? Taas po ang kamay.
Ice cream!
Birthday!
Comfort food niya. Yung lagi niyang kinikrave.
Sino sasagot?
Taas po ang kamay. Naku, walang may alam.
Naku, wala. Ako na lang. Kami na lang.
Wala, wala, aray.
Sino?
Jelly, sinigang yung sinabi. Favorite ko yun eh.
Napanood sa mo ba? Alam mo? Yung comfort, comfort zone ni, ah, comfort food ni ano?
Comfort food.
Food ni ano, ni Mami.
Okay, ang kanyang comfort food ay may dala ba kayo doon? Mangga! Tama!
Ah!
Nasa yung kotse ko, no?
Nasa bibig ko na yun eh!
Dahil dyan, panalo ka ng yapi!
Nasa bibig ko na yun! Hindi na lumabas, bagoong lumabas.
Okay, next. Kamay sa dibdib.
Bagoong nasa bibig. Bag bagoong yung nasa akin eh.
Okay. Pangalan sa bear na bigay ko kay mommy nung unang meet.
Yeah! Yeah! Ako!
Jelly.
Ay, dalawa kang yapi para maayos ka mamaya.
Yapi!
Kailan ang birthday namin ni Theiyah?
Alam niyo ba?
Kailan birthday niya?
Sino sasagot?
Ni Theiyah?
Hands!
Birthday ni Theiyah kailan? Eh, pinagsama yung birthday natin.
July.
March ano ko?
Naku!
<laughs> Sino may alam? Naku, wala. Hindi alam. Aray! Hindi alam Birthday natin!
Sino sasagot?
Wala, wala, wala. Tama, March at June. Pero yung date, pinaghalo mo.
June nine, kay Thea.
Ah, June nine si Althea ako. Aray, mahal! Aray ko, mahal. Break na tayo.
Ay, no!
Ano? One! Two!
March, March eleven.
March eleven!
eleven. Ako po yung eleven. March eleven.
Wala si Althea lang pala mahal.
May tayo dyan! May takoyaki!
No,
Hindi! Ang nasaan na eh.
Nagkati ko pa siya.
okay, last question. Saan nagsimula ang salitang chukoy? Chukoy, chukoy.
Mia Mari.
Kaya, isa pa ka na. <laughs> So, sino yun? Hati sila. Diana, si Diana. Okay, bigay natin sa baby, gusto mo?
Ayaw nila sumagot kasi yaki lang eh. O sige, five hundred pesos! five hundred para sa For five hundred pesos! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Ulit ha? Ito yung hep hep. Hooray!
Hep, hep.
Hooray!
Tapos ako yung unang kakain.
Ako din eh. Kinakabahan din ako eh. Ulit, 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 ulit. Ah, ako pala yung una. Ah, direct. Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray!
Hooray!
Hooray! Hooray! Kaya ba? Kaya? Kaya? Kaya ba? Okay, nag- nag-exercise na ako para dito. Ano kayo?
Kami na, mami! Kasali ka dyan sa
Kasali ka. Kasali ka, huwag ka mag- <laughs> Naubos oras natin.
Tago mo na!
Ako na! Ako na magtago. Bye. Bye. Ready?
Hooray!
Hooray! Bilisan na. Hooray! Hooray!
Ready? One, two.
Hooray! Hooray!
Ano ba?
Oh, eliminate! Elimination round. Eliminate, ah, tama ba? Hep, hep! Teeny, Iris, Iris, Baby. Teeny, Iris, Langga, baby. Ready? One, two. May mic sa ilong. Ayan siya. Hello. Let's acknowledge. Wow.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat.
Three, ikot! One, two, three, ikot! One, two, three, ikot! Three, ikot! One, two, one, two, three. One, two, three.
One, two, three.
Aray ko!
One, two, three.
Aray ko!
One, two, three. One, two, three, four, five, six.
Oh, love is like the river that flows down through the plains. I feel the chill inside. I close my eyes, you come alive. Sabay-sabay tayo. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time, we'll be together. Give you those smile, that special smile. I can believe your eyes a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Thank you guys. Maraming salamat po. What I've been praying for, so much stronger than before. This is like a dream, so much more, so it seems. I guess I found an inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. Closer I get to touching you, loving you. Give it time, just a little more time, we'll be together. And give you those smile, that special smile. I can't believe your eyes a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. You and I.
Bakit di lang tutuhanin ang lahat ng kailangan ko'y maglingap? Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan magmahal. Baka masaktan lang. Baka masaktan lang to eh.
Um, again, maraming maraming salamat po, MarTheiyah family. Sobrang grateful po namin ni Theiyah sa inyong lahat. Again, hindi po namin in-expect ni Althea na magkakaroon kami ng MarTheiyah family. Again, uh, grateful kami ni Althea sa inyong lahat po. And hindi namin in-expect. And sana mas lumaki pa rin yung family natin. And din sa mga nasa Zoom, O F W po ng mga supporters ng MarTheiyah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, out of town, out of the country. Sana po next time ma-meet po namin kayong lahat. And super love namin kayo ni Theiyah. Thank you.
Gusto, gusto ko magpasalamat sa inyo, lahat ng bago dito, sa pag-exert po ninyo ng effort, sa mga gifts na binibigay niyo sa amin kahit na hindi nag-sink in sa akin kung um, worth it ba akong bigyan ng gift. Um, maraming maraming thank you sa inyo, sa mga malalayo. Um, gumising pa kayo ng maaga para lang duman-, ah, para lang makarating dito. Um, <laughs> salamat sa pagpupuyat nyo sa MarTheiyah at sana dumami pa din tayo. Sa lahat ng mga supporters natin sa iba't ibang sulok ng mundo, wow. <laughs> Sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, salamat po sa inyo and maraming salamat kay Lord sa um, magandang weather. Sana ano, hanggang hapon, hanggang gabi. Ayun, um, sana dumami pa nga tayo. Thank you. Yun.
Happy Meet and Greet, MarTheiyah Family!